Isa sa mga joyful experience ko po sa C F A M, eh, nangyari noong uh, third year ko sa ministry. Uh, galing ako noon sa school pagkatapos ng turo ko. Habang naglalakad ako papunta sa sakayan ng tricycle, meron akong mga batang nakikita sa kalsada na nagsisipaglaro. Sa di kalayuan, meron akong dalawang batang natanaw na naglalaro din, pero parang ano sila, inaabangan ako, inaabangan yung pagdaan ko sa harapan nila. Nung medyo malapit na ako sa harapan nila, tumakbo na sila patungo sa akin. Pagkatapos, nung malapit na sila, hinawakan nila yung kamay ko. Tapos hinaplos nila yung braso ko, sabay ang tanda ng krus. <laughs> Tapos bumulong sila, Mama Mary, Mama Mary, ganun sila. <laughs> Nagtaka ako, bakit ganun yung sinabi ng mga bata? Ba't nag-antanda sila ng krus? Sabi ko sa sarili ko, ng multo? <laughs> Yun yung ano, hindi ko maintindihan. Pero habang naglalakad ako, uh, nakaramdam ako ng sobrang saya na mas malalim sa saya eh. Parang uh, kaligayahan, parang yun, basta masaya ako na yung experience ko na yun, eh, baon-baon ko hanggang ngayon. Uh, binabalikan ko yun habang nagpapatuloy ako sa ministry. <laughs> Naiiyak ako. Uh, parang uh, nagpapalakas yun sa akin ng kalooban kapag ka medyo nanghihina na ako. Binabalikan ko yung experience ko na yun. And parang na, na, nare-regain ko, nagkakaroon ulit ako ng, ng, ng lakas para magpatuloy sa pagtuturo, sa pagiging katekista. Palaging magdasal. Kasi uh, pagka ang katekista, kahit gaano ka kahusay, gaano ka kagaling, kung hindi ka nagdadasal at hindi ka nakaugat kay Kristo, hindi si Kristo ang naibabahagi mo sa, sa mga bata, kundi yung sarili mo. So, kailangang alagaan yung buhay panalangin at buhay sakramental ng isang katekista. Yung pag, pagdadasal, pagsisimba, pang, pangungumpisal. So, yan yung pinakaano natin eh, pinaka-vitamins bilang katekista. Pangalawa, pangalawa kong mensahe, ah, huwag magsawang tumuklas ng mga panibagong Methodology para maging effective kang katekista. Huwag tigilan yung pagbabasa, huwag tigilan yung pag-aaral, no, ng tungkol sa pananampalataya para mas marami kang maibahagi sa mga bata o sa mga kabataan. Yun lamang po, maraming salamat.